Nagkakaway ka baga. Videohan ta ka, boy, oh. Ah, ganda. Ah? Dai.
Ba't talaga ilaw?
Aw, iyo, pag-ampang, paampang.
Dapat nagtataram ka.
Dai, dai, ako, idadabing ko na sana.
Siya na lang
So, ayan, dito na po kami sa palengke ng Legazpi. Namimili po kami ng mga gagamitin po sa aming lulutuin para po sa birthday ni Mama. So, ayan. Kasama ko po yung aking mga kapatid. Ayan, may binili din po sila. Kapatid ko po si Arlene at si Lorna. So, kanya-kanya po kasi kaming toka kung ano pong lulutuin. Bawat isa po sa amin ay may kanya-kanya pong nakatoka kung ano po ang lulutuin.
Uy, makaulo ka sa ulig di, adi ta may pataras pa. Bagsakan ki. Mata bagsakan na sa itaas pa, paano na bagsarakan?
Nagsasakat ko nga sa may likod.
Baba lang. Ayan.
Oo, gayon, baga.
Namimili na rin po kami ng bibilhin para ireregalo kay Mama. Kahit maliit na bagay lang, ang importante po.
Uwi na.
Ay, para ko daw garo ka.
Sa video yan, oh, naganda.
Pagkatapos ma, bilangon ta, ano, 20%.
Ha?
Mamari ta bilangon ta, ano sa balikudan. 20%.
Magbakal kamong juice.
Juice na ano? Maano ka naman, dalag? Juice.
Oh, hindi yan ta, dumi na po.
Si Bambi, pigparagibo-gibo ko tang burak so.
Okay na, oh.
Iyo na. Makanuson.
Oy.
Dayoton.
Ano, ano?
Ka tubig ang ano, kung paano.
Ma-design na kamo ngayon. Ano mo kung Oy.
Cellphone. Sa ano, <laughs> pang nagwangadyi, di ba, may kuha
Mag-design na ta sa aga,
ano na, ano yun? Burak.
Oo.
Oy, mag-design na kamo ngunyan kan mga lobo ta sa aga.
Makabit na sana kita.
Maski ikabit na ngunyan, ano man, natural, may celebration.
Nagtao man ito si Cho.
Iyo, 1,000.
1,000 kay Coach, 1,000 kay Chona kasi Alan.
Ay, may kwarta si Mami Alan.
Buto, binakal pa ito kulambutan, nasa 360 na ito. Tapos
Ang nailing kong kwarta sa wallet, 500 na gurusot.
Siyempre.
Ni Manoy Alan.
Kay Manoy Alan, sagot na kay Chona man.
Na kay Chona ang kwarta. Na si Bambi.
Ito sa taas, pirot na gayon. Paragal.
So ayan, busy po kaming magkakapatid para po sa pagpe-prepare ng mga lulutuin. Ayan. Nahanda po namin yung pansahog po sa aming lulutuing spaghetti. Ang aming pong mga lumpia ay nabalot na. Ayan. Meron din po tayong pangdinuguan. Ayan, nahugasan na, napakayod na rin po yung niyog at nasunog na rin po.
Dinuguan po kasi sa amin, sinusunog po yung niyog para po mabango.